What's up guys? Uh, kumusta kayong lahat? Uh, sana nasa mabuting kalagayan kayo. Medyo matagal-tagal tayong di nakapag-upload ng video guys kasi uh, marami tayong kailangan tapusin bago tayo mag-upload. So kita nyo itong barako ko. Bale, mag-update lang ako ngayon guys sa channel na to kasi hindi pa tayo nakapag-upload. Parang dalawang buwan na yata hindi tayo nakapag-upload. So today, uh, papakita ko lang kung ano yung mga ginagawa ko guys. Uh, yan na guys, ito yung ating barako guys. Uh, three years na natin to inaalagaan. Ayan. Di siya, hindi siya pure Boer guys. Bali updated lang siya or upgraded lang siya. Upgraded Boer lang siya guys. Ayan. Dito naman guys, ito yung nabili natin ng four five. Tapos may anak siya na isa. Bali pangalawang beses na niyang nanganak sa akin. Tapos sa ngayon, isa lang yung kanyang anak. Yan guys. Maliit pa naman to. Yan, tayo ka. Yan. Ah, wala pang isang buwan to guys. Ah, mag two weeks pa lang tomorrow. Yan. Yan. Ito guys, malapit na to. Malapit na tong magpakasta guys. Ayan. Ayan. Upgraded lang din. Boer Anglo to siya guys. Dito naman, ito yung ating native Boer. Ayan. Ito yung native Boer natin guys. Mag one month ngayong October three. Ayan. So by this October three, tirahan natin ng B-complex one month after naianak. Ayan. Ito guys. Ang cute mo. Ang cute. <laughs> Ayan. Dito naman guys, ito yung pure breed na Anglo ko guys. Ayan. Bago pa lang to, mag, ah, bali, four months? Yes, parang four months and twenty-eight days. So, bali, five months na to guys. Ayan. Ayan. At nag-install na rin ako ng solar lights guys. Bali, thirty-five watts lang. Kasi di maiwasan sa hapon. Uh, napakadali ng magdilim. Uh, so, naisipan ko magbili na lang ng solar lights guys. Bali, thirty-five watts. Ma three hundred lang naman sa Lazada. Nag-order ako para kahit nagabihin tayo sa pag-uwi, uh, mapapakain pa rin natin sila guys. Tapos yung ating alaga, yung isa, parang gusto nilang magtikim ng mga damo guys. Ayan. Yan, siya po yung kinakain niya guys. Ayan. Itong dalawa, uh, ayan.
Ayan. Gusto mo yatang magpalapit sa video ha. Oh, ayan. Ayan guys. Hmm. Pero Boer native lang to guys. Ay, anong meron? Bakit ayaw mong magtayo? Yeesh. <laughs> Dagat. <laughs> Ito guys, nagpaparami rin ako sa halamang ito kasi napakalakas kumain ng ating mga kambing nito guys. Maliban sa Madre Agua, ito rin ating pinaparami guys. At sa tindi ng init guys, yung ating Madre de Agua guys, parang mamamatay na guys. <laughs> Nag-start na rin ako magparami ng mulberry guys. Ayan, nagpapabunga tapos nagpaparami. Uh, watch out nyo sa susunod kong video. Uh, may ibabahagi ako kung gaano tayo or paano tayo makagawa ng mulberry powder guys. Napaka halaga nito pag meron tayong alagang kambing guys. At dahil sa kagustuhan nating mag full blast ng kambingan guys, ito ra, nagpunla tayo ng maraming mulberry guys. Ayan. Iba naman ay naitanim na natin guys. Ayan. At ito na rin yung ating uh, dagdag na pangpakain ng ating kambing. At dito rin banda guys, marami pa tayong mulberry guys. Dito naman, nagbinding techniques na tayo guys para makapagbunga ang ating mulberry guys. At bali na rin ito na rin yung update ng ating strawberry, kaya di tayo nakapag-upload ng video kasi napakarami ng ating ginagawa. Ito na rin ang ating bonsai na Chinese ficus guys. Thank you for watching!